Hello?
Hello, Darius?
Farah?
Hindi ako si Farah. Pero may kailangan kang malaman tungkol sa asawa mo.
Ayoko nang marinig pa yan. Ang gusto kong marinig, na humihingi ka ng tawad sa lahat ng mga kasalanan ginawa mo sa amin, na alam mo naman na hindi ka namin patatawarin.
Sige, pero makinig ka lang sa akin. Tingnan mo mabuti ang asawa mo. Hindi ka ba nakakahalata na iba siya? Na hindi siya yung babaeng pinakasalan at nakilala mo? Hindi ka ba nakakaramdam sa tuwing nakatabi mo siya sa kama? Kapag niiyakap ka niya, kapag hinahalikan ka niya?
Love, sino yung kausap mo?
Andyan na si Lucy. Darius, tingnan mo siya mabuti. Tingnan mo siya mabuti. Hindi siya ang asawa mo. Hindi siya.
Si Farah ba yan? Hello? Hello? Anong sinabi sa'yo ni Farah? Tell me! Anong sinabi niya sa'yo?
Wala akong balak sabihin sa akin kung saan ka nagpunta.
Pinuntahan ko si Auntie Belen.
Pinuntahan mo si Auntie Belen. Alam mo, delikado pa rin tayo. Farah is still at large. Pinag-aalala mo ako.
Eh, ano magagawa ko? Humingi ng tulong sa akin si Auntie Belen. Sinugod daw siya ni Farah. Gusto siyang saktan ng sarili niyang anak. Nababaliw na yata talaga yan si Farah.
Nagkita kayo ni Farah. Nag-usap kayo.
Oo. Nagkaharap kami.
Sinaktan ka niya.
Oo. At nagbanta siya, na kakausapin ka daw niya. Sisiraan niya daw ako sa'yo. Kaya sabihin mo sa akin, anong sinabi niya sa'yo?
Ano? Sagutin mo naman yung tanong ko.
What for? Hindi na kailangan. Sira ulo na naman yung babae yun eh. Okay. Sige na, sige na. It's been a long day.